Hello everyone! So ayan, ako po ay nagbabalik ang Seksing Lakwatsera upang magbigay sa inyo ng update regarding sa mga Segundamanong Bajaj R E. Kaya kung bago ka lang sa channel na to ay please pakisubscribe po ang aking channel para maging updated din kayo sa mga Segundamanong motorsiklo at mga Bajaj R E na ia-upload ko. At ito nga mga idol, napakaraming naman mga available na Bajaj R E dito. Ito ay five-seater at saka eight-seater na steel top. So as you can see mga idol, may mga nakamark na okay. Ibig sabihin ito ay na-check na ng kanilang mekaniko. Ito ay condition na at pwede nang i-release. Ikaw na lang ang inaantay. Malay mo, ikaw na ang susunod na magmamay-ari nito. Dahil napakamura lamang po ng down payment, five thousand lamang po ang iyong cash out at magkakaroon ka na ng Segundamanong Bajaj R E na pangpasado na, pangpamilya pa, at ang kailangan, two valid I Ds, license, at kung ikaw ay merong prangkisa, yun po ang kailangan niyo na proof of income. At saka syempre, hindi dapat mawawala ang proof of billing na Meralco bill. So ano pang inaantay ninyo? Kung interested ka, comment lamang at isesend ko po ang kanilang details, address ng kanilang branch, at syempre ang presyo po ng Bajaj R E na to. five thousand lamang po ang down payment, wala pong ibang magiging cash out. Kaya ano pang inaantay nyo? Subscribe at comment lamang po para kayo ay magkaroon na ng pinapangarap niyo Segundamanong Bajaj R E. So thank you for watching. Bye-bye!